Hi guys! Ga bakit galit ang beshi nyo? Kasi hinihintay nila yung pagkain nila guys. Yan oh. Umiilaw talaga yung mata nila. Tignan nyo oh. Hi, Beshi! Beshi, maghintay ka lang. Kasi wala pang pagkain. Nandoon pa.
شوف كيف شوف كيف.
Umiilaw talaga yung mata nila guys.
شوف.
Ayan oh. Kanina pa yan sila naghihintay guys. Kawawa naman. Mamaya pa daw yung dinner nila. Kasi may work pa yung tatay nila guys. Kaya pinapahintay sila dyan sa pintuan. Hindi naman sila guys, ano, ang tawag doon, makulit. Naghihintay talaga sila. Oh. Konting tiis na lang mga beshi. Huwag kayong magalit.
Bye-bye.
Hi mga beshi ko. Don't angry angry. Kawawa ko naman Mingming, oy. Bakit ka ganyan, oy? Malungkot? Bakit malungkot ang beshi nyo? <laughs> Bye-bye guys. Don't forget to subscribe to my channel. Tignan nyo yung isa, oh. Lalaki yon. <laughs> Ano, stress na yon guys. Hindi na makapaghintay pero tinitiis niya.
Kaya.